Topic po natin na ah, mga healthy foods na pinakamaganda, 15 ito, para sa diabetes, para bumaba ang blood sugar. Pero itong ituturo ko sa inyo, actually pwede sa lahat ng sakit. Sa high blood, sakit sa puso, sa prostate problem, iwas cancer, pareho din naman yung diet, pati pampapayat. Pag diabetes ang focus natin, gusto natin yung glycemic index. Gusto natin mababa yung glycemic index, ibig sabihin, pag kinain natin yung pagkain, hindi masyado tataas yung blood sugar. So, bawat pagkain may level yan. Gusto natin less than 55. Pag less than 55, kahit kumain ka marami, hindi tataas ang blood sugar. Tulad ng mga gulay, 15 lang ang glycemic index. Kaning puti, ayan no, 80. Ang bilis na ng uh, blood sugar natin. 15 foods. Number 1, spinach. Okay? green leafy vegetables, spinach, alukbati, mga kangkong, saluyot. saluyot, lahat po yan very healthy. Vitamin C, may iron, may antioxidant, at dahil marami siyang fiber, nakakababa din ng cholesterol. So, okay to sa blood sugar nyo. Kahit marami kainin nyo, pwede. O, para sa diabetes, number two, okra. Di ba? Ang tip ko nga sa okra, huwag niyo masyadong malaking okra. Yung mga 4 inches lang, at mas maliit para hindi gano'ng katigas. Kasi kung malaki masyado, uh, matigas na siya. Pati yung uh, mucilaginous sa loob, yung parang sipon-sipon, uh, healthy din yon Yung mga sipon-sipon sa loob, maganda yan. Para sa may hemorrhoids, eh, mas madulas pag dumi. Okra, may potassium, vitamin B, vitamin C, folic acid. Actually, di ba yung iba yung nilalagay yung okra sa tubig, iniinom? Pwede naman siguro. Pero wala akong makitang scientific basis doon. Kainin na lang natin yung okra. Ha? Very healthy po 'yan. Number 3, para sa diabetes, ang palaya. O oh, sa heart disease, sa high blood, sa cholesterol, pwedeng-pwede ang palaya. May pag-aaral nga ah. Ito may pag-aaral to na pag kumain ka maraming ampalaya, equivalent nya parang uminom ka na ng isang tableta ng diabetes medicine. Nakakababa talaga siya ng blood sugar. Okay. Pero syempre, kung meron kayong maintenance ng doktor nyo, tutuloy nyo pa rin. Diba? Kung may insulin kayo, tuloy nyo pa rin. Pero pag ito kakainin nyo, mas bababa. Baka mabawasan ang gamot niyo. Number four, ito broccoli, cauliflower. Ang broccoli, hindi lang sya talaga pampababa ng blood sugar, na maganda rin sa cholesterol. Meron siyang anti-cancer properties. Sa lahat ka ng mga gulay, medyo special itong broccoli. Pinag-aaralan talaga nila. Anti-cancer properties, vitamin C, fiber, tsaka iron. Number five, carrots. Diba? Carrots, may beta-carotene, vitamin A, vitamin K. Napakaganda nito, anti-cancer. Takot sa breast cancer, gusto natin umiwas. Maganda talaga ang carrots. Very low calorie at 15 lang ang glycemic index niya kahit kumain kayo ng marami pwede ako gusto ko Gino juice siya eh, kasi matigas kainin eh so pwede yung sineshake Gino juice napakaganda ng carrot shake di ba pwede rin niya sa diabetes siguro mga half cup lang isang araw pwede na po punta na tayo sa mga prutas ah hindi lahat ng prutas okay sa diabetes ulitin ko ah hindi lahat ng prutas okay. konti lang ang okay. Yung iba nagpapataas ng blood sugar. Ito yung mga okay na prutas. Mansanas. An apple a day keeps the doctor away. Low calorie, high fiber, pati yung balat. Napakasustansya. Ugasan lang natin maigi. So, pwede po yan. Yan ang merienda natin, apple. Pwede sa diabetes, pwede sa nagpapapayat. Ang oranges, ang glycemic index nito, mga 44. Mas mataas ang gulay 15 eh pero pwede pa rin naman siguro isa dalawang orange wala namang kaso mataas sa vitamin C sa potassium sa folate alam naman natin sobra siyang rich in vitamin C ah uh, pampalakas ng immune system natin 'di ba imbis na uminom kayo ng mga tablet ng vitamin C isang orange eh parang isang tableta na 'yan Plus pwede rin yung mga iba yung mga dalandan yung lemon yung kalamansi pwede naman po lahat 'yan So, sa tamang dami, very healthy po ang orange. Para hindi magka-infeksyon, hindi magkasakit, ang diabetes prone magkasakit kasi humihina ang katawan nila. Ito, sa Pilipinas, marami tayong suha. Diba? Suha, kita mo, high fiber. Oh. Very high fiber siya. Vitamin B, vitamin C, may potassium, may fiber pa siya. Gano'ng karaming suha? Huwag naman sa buong suha. Ayan, ang mga apat na peraso, at gusto natin okay yung matamis pero wag lang yung overripe. Ayaw natin yung prutas yung masisira na yung sobra nang tamis kasi yung parang overripe na siya, hinog na hinog na, uh, mas mataas yung glycemic index niyan. Yung tamang-tamang hinog lang. Strawberries, very healthy, very low calorie. Ito maraming pag-aaral to, maraming antioxidant, anti-cancer din to. Broccoli ang gulay na anti-cancer, strawberry yung anti-cancer. Lahat ng berry, blueberry, raspberry, wala tayong ibang berry. Sa Baguio, mas murang strawberry. So, ito po, very low calories. Uh, depende lang sa dami ng ilalagay niyong asukal, uh, gatas, o oh, condensed milk. Konting-konting asukal lang. Anong ginagamit natin yung asukal, Dok Lisa Maganda yan. sugar. Coco -sugar coco sugar nakita ko 1 teaspoon of sugar 20 calories lang O medyo mababa siya kamatis 'di ba kamatis may lycopene may vitamin C pwedeng pwede talaga yan sa lahat ng sa isda sa gulay pwedeng very healthy ang kamatis hindi po masama ang mga buto wag matatakot sa buto ng kamatis napakaliit niyan hindi yan magiging prone for uh, appendicitis so kamatis very healthy mababa pa sa calories. Siyempre, sabi mo, Doc, wala na mabang ulam dyan. Siyempre, may ulam tayo. Isda. Okay? Ang source of protein natin, gusto natin, isda, pati manok. Chicken and fish ang source ng protein natin. Yan talaga pinaka-healthy. Iwas tayo sa baboy, baka. Alam ko, mahili kayo sa high protein. Di isda na lang, tsaka chicken. Ang problema kasi sa baboy, baka, siyempre, yung iba, cancer-prone, mas maraming taba, Diba? ba? Tsaka sa mga may prostate problem, yung mga lalaki, kaedad ko, 50 and above, pag nagka-prostatitis, prostate problem, takot sa prostate cancer, ayaw talaga ng beef. Ayaw ng pork, ayaw ng hot dog, processed meat, ayaw talaga natin. Kasi kung marami nitong mga processed meats, hot dog, salami, luncheon meat, parang naiirita yung prostate at tumataas yung chance ng advanced prostate cancer yun na nakatakot sa lalaki so may prostate cancer na mas matapang dahil masyadong steak at karne ang kinakain natin kaya isda na lang may protein may omega-3 fatty acids ang isda 2 to 3 times in a week ang serving ng fish kahit ano bangus salmon Uh, tilapia, o oh, favorite ko tilapia, walang problema doon. Sardinas, mas healthy yan than bacon. Kahit taba ng isda, walang problema. Taba ng bangus, salmon belly, tuna belly. Maganda sa arteries para makakaiwas sa sakit sa puso kung madalas kakain ng isda. Manok, pwede rin. Ang best part, chicken breast. Diba? Pwede pang sandwich yan. Diba? Chicken breast, mga chicken sandwich. Chicken breast kasi, low sodium, ay natin maalat, high protein, sugar free pa, konti lang calories niya, oh. 128 calories lang. Oh. 'di ba? Tapos, taas pa ng protein, konti lang ang fat niya. Oh. So, napakaganda ng chicken breast, high protein, kailangan natin yan. Number 13, uh, pagdating sa carbohydrates, siyempre pagkanin, wala tayong choice. Pero konti lang yung kanin siguro kasi high glycemic index yung kanin. Brown rice, kung kaya nyo, brown rice. Pero pagdating sa tinapay, maganda talaga wheat bread. Okay? Nako, lagi akong binibili ng wheat bread. Kasi yung wheat bread, lalo na yung maraming mga, yan, o, yung fiber, meron pang mga wheat bread na nilalagyan ng mga mani konti dito. Yung mga pumpkin seeds, squash seeds, very healthy. Okay? Ang wheat bread kasi talaga, yan talaga ang pang glycemic control, pang diabetes, pang pababa ng blood sugar, wheat bread talaga. Kasi high fiber siya, matagal siya maabsorb ng katawan. Diba? Mabubusog ka eh. Para siyang maraming walis-walis eh. Diba? Napakaganda. Hindi pa ganun kataas ang calories. Tapos, healthy din yung mga mani eh. Actually, peanuts and nuts are healthy. Hindi ko nilagay sa top 15 sa atin kasi... Eh, sa Pilipino kasi, sa Pilipinas, ang mani natin, laging daming mantika, tapos ang daming asin, yung nabibili natin. So, mamamali kayo. Kung gusto nyo healthy na mani, dapat low salt lang, nilagang mani, o yung mga nabibiling may kasoy na, na hindi maalat, yun ang pwedeng mani. Yung mga isang tasa lang oo hindi pwede 'yun nabibili natin na fried na mamantika. Hindi na healthy 'yun. Kahit 'yung mga nabibili natin sa mga supermarket ang aalat masyado, may betchin pa. Eh. Maha-high salt tayo. More salt is more high blood and more manas. Diba? Kaya hindi ko malagay 'yung mani? Dapat 'yung maning low salt lang. Kaya ito na lang. Beans, pwede ang beans. Okay, mongo, 'di ba? Lagyan mo ng gulay ng ah uh, ang palaya, very healthy. Di ba, Doc Lisa? So, beans, pwede po yan, You know, good source of dietary fiber, mabubusog ka, maintain your blood sugar in normal range. Huwag matakot sa arthritis kahit sa gout. Kahit may gout kayo, matasang uric acid, pwede ang beans. Nagsabi na yung Rheumatology Association, ang nakakataas sa gout, yung sa Uric acid yung mainly karne, laman loob, bopis, at alak. Pero yung uric acid na galing sa gulay, healthy po siya. Basta yung tamang dami, mas healthy pa rin ito kaysa kumain tayo ng mga karne. Kasi itong mga gulay na pinapakita ko sa inyo, reduces cancer. Mga 10% less chance yung mga tao sa mga lugar na vegetarian na ganitong kinakain. Tayo lang, eh, yung mahilig sa restaurant, yung talagang uh, puro karne, puro mamantika. Yun ang problema natin. Number 15, oatmeal. Ang oatmeal, one oatmeal a day, lalo na sa breakfast, nakakababa ng cholesterol ng 10%. Sige, mga 20 points na bababa niya. Lagyan nyo ng mga prutas-prutas. Strawberry, banana, apple, pwede po yan. Okay? Lagyan nyo lang skim milk. Sa gatas, maraming alternative eh. May low-fat milk, Meron ng mga almond milk, may rice milk, di ba? So meron ng mga alternative na sa mga may lactose intolerance. So vegetables lahat pwede sa fruit, sa prutas, hindi lahat okay. O, explain ko na. May prutas na okay, yung pinakita ko sa inyo, yung mababang glycemic index ito, less than 55 tulad ng apple, pears, suha, orange medyo mataas pwede pa. Strawberry nandito. Ang ayaw natin yung matataas na, ayan oh, matataas na grapes, mangga, o oh, pakwan 72, pinya 66, melon 65, raisin 64, papaya 60. Lampas 55, ibig sabihin for the same serving, tataas yung blood sugar nyo. So pwede pa rin naman kumain nito, wag lang yung sobrang tamis at wag lang marami. Ilang peraso lang. Pag saging gusto niya, 'wag 'yung overripe, 'yung ganito ng initim na, dapat 'yung tamang-tama lang. Kung mangga, 'wag din masyadong uh, matamis, kahit green mango pareho din. Ganun din nakakataas din ng blood sugar. So piliin 'yung mag low, low glycemic index. Pag saging, pwede naman 55 siya dito lang tayo. 'Wag 'yung ganyang overripe. Kiwi, ito mga honorable mention. Kung may kiwi, healthy naman pera, spares, pwede rin. din binibili ng na kababayan natin. Gusto natin ang blood sugar nyo mababa, ha? Below 126 mg per DL. Normal nga, 100 lang, eh. Ito nga, pre-diabetes na, eh. Dito, pag 100 to 126, papunta na sa diabetes. Mild diabetes na to. Pag 126 pataas, may diabetes na tila. Or isang number, 7 millimoles per liter. So regular exercise, kumain ng tama, magpapapayat. Siyempre, no smoking, no alcohol. Ito yung mga high. Oh. High glycemic index. Oh. kaning puti, anli rice, at pandesal, white bread, french fries. Ito lahat ng rice cake. Oh. Lagot tayo sa rice cake. High, eh. Puto, kutsinta, bibingka, sapin-sapin. Lahat na ng... lahat na ng ano natin paborito natin, puro carbohydrates, kaya puro diabetes. Eh. Maabot ng 10% ang Pilipino may diabetes ngayon. Nung nag-umpisa akong doktor, 4% lang ang may diabetes. So, 4 million. Ngayon, 10%. Papuntan 20%. So, abot ng 10 million to 15 million Pinoy's na may diabetes na ngayon. Kasi puro tayo fast food. Moderate glycemic index, brown rice, wheat bread, sweet potato banana. Gusto niyo pa mas healthy ito mga apple at uh, mushroom. Kita niyo naman mga okay, di ba? Gulay. Ay, yung mga bawal eh, alam niyo na naman lahat 'to. Mga paborito natin. Pancake, donut, soft drinks, iced tea, french fries, bacon, potato chips, chicheria, hamburger, uh, full cream milk, tsaka lahat ng canned. Pag nilata na kasi ang uh, fruits, nilalagyan ng sirup eh. Pag nilagay na sa lalagyan, may sirup na hindi na siya fresh. Eh. Mas maganda yung fresh. Pero kahit fresh ang fruits, pinipili pa rin ha. Sa mga diabetic, pinipili pa rin. Hindi ito. Ito mas gusto natin. Yung mga mabababa. Yung apple, pears, orange, at strawberry. Tapos, sintomas ng diabetes. Paano mo malalaman? Namamayat, nauuhaw, Ayan, no? Madalas magka-UTI. Ano ba mga warning signs? Maraming komplikasyon ng diabetes pag hinayaan. Impotence, hindi na mahina na sa sex. Kidney failure. Diabetes, number one, papunta dialysis sa heart problem, heart attack, skin infection, diabetic eye, retinopathy, nabubulag, fatty liver, ano ang mga symptoms? Para alam nyo lang, ha? Ito, mga high blood sugar. Nauuhaw. You know, laging uhaw. Dry mouth. ano, you know, Dry mouth. Ihi ng ihi. Laging gutom. Pero hindi tumataba. Kasi nga, wala si kulang sila sa insulin. Hindi pumapasok yung kinain nila. Nilalabas. At pag nilabas, nilalanggam. Pag nilanggam ang ihi, sobrang nataas ang blood sugar nun. More than 200 bago lumabas sa ihi. So, alam ng langgam ang diabetes. Nag-uusap nga sila, may diabetes ba itong ihi na to? Prone sa vaginal infection at discharge ang babae. Pag may diabetes, humihina immune system. Tulad na sinabi ko sa mas prone sila dito. Kaya mga pagkaing high in vitamin C, orange dalandan, kalamansi, ah uh, pinapayo ko para makaiwas sa mga sakit. Pag malala, namamanhid. Kamay paa, nagkakaroon ng neuropathy. Nagkakasugat-sugat sa balat. Ano, maraming mga eczema. Meron pang yung uh, nangingitim ang leeg. Acanthosis nigricans. Maitim ang leeg. Maitim ang siko. Maitim ang kilikili. Pwede ito sa diabetes. Okay. Pwede rin sa ibang sakit yan o, sa sa binti pwede overweight pero pwede sa diabetes yan no oral thrush namumuti yung dila sabihin may fungal infection laging pagod mahina sa sex lumalabo ang mata yan ang mga symptoms natin ng diabetes so sana po nakatulong tong video natin para sa inyo maraming salamat po